Yan naman. Magpipintura ako ngayon ng uh, para sa bubong, para sa rooftop namin ng bahay. Kasi uh, para makilusan yung rooftop. Kaya ito, no, uh, doon siya ilalagay, doon sa rooftop. Doon sa rooftop, ipambubong namin doon. Yan yung bahay ni RaulG T V. <laughs> Nakikituloy lang ako dyan, pansamantala. Uh, bakasyon, dyan lang ako nakaka- nakatira. Ayan. Bakasyon lang eh, kaya nakikitira ko sa kanilang bahay. Bali ito ay uh, ito yung gagamitin na para sa bubong, si Parlin, ayan. Ayun pala ang si Parlin, ito ay C-Channel, ayan. Ito ay C-Channel na pinipinturahan ko. At yun naman ay para sa uh, alulod, stainless, ipapabricate pa. Ayan, yun yung sasakyan ko, ayun. Ayan, Toyota Hilux na uh, ano, uh, tawag dyan, pinalagyan ng bumper na matibay para walang babangga sa harap. Yan yung tubo, G I pipe na two in one eight, uh, two in one half na tubo yan. Bali apat ang pamposte. Tapos ayun yung si Parlin ay yung nasa ibabaw. Yung bubong niyan ay wala pa. Sa next order na uli yun. Kaya uh, tingnan nyo kung paano ko magpintura ng mabilisan. Nang sa ganon ay uh, may idea kaya kung paano magpintura uh, ng ras ras ras. Mabilis. Ayan si Madam Gudam. <laughs> Wait, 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 wait. Marami na akong accomplishment ngayong araw na to. Uh, may ginagawa pa ako doon na sa halaman niya na plant, plant uh, stand niya. Bale, uh, inumpisa